Magandang hapon mga kababayan. Andito tayo ngayon sa Baring Drive at ating bibisitahin ang uh, North Cambridge Condominiums dito sa may Bakakeng. So, sumakay po ako sa jeep at uh, ang sakayan ay matatagpuan sa harap ng Chongsan Harrison. So, ang pamasahe lang naman ay mga fifteen pesos at abutin ka ng mga around fifteen minutes para makarating dito. At uh, yun nga, uh, baba ka dito sa may kanto. Dito ako bumaba. Papakita ko po sa... So ito ang kanto na binabaan natin. At uh, ito nga, uh, ito yung road, tinatawag nilang Baring Drive. So medyo paakyat siya. At kung hindi ka sanay sa akyatan o kaya'y meron kang uh, o nagkakaedad, sabihin na natin, ay medyo hihingalin ka naman talaga. Pero kayang-kaya naman yan. So kung makikita mo yung blue na building na yon, yan na po ang pagkakalam ko isa sa unang building na naipatayo sa property na yan. So dito naman sa magkabilaan, medyo bakante pa siya at may mga puno pa, pero baka darating din na ng araw, mapuputol din ang mga to para mapatayuan ng mga mas marami pang mga buildings. So tuloy lang po tayo ng paglalakad mga kababayan. Hindi ko lang alam kung ilang minuto natin to lalakarin, pero hindi naman uh, ganun katagal siguro. So ayan po, may mga puno pa siya. So medyo sabi natin medyo maaliwalas pa ang hangin dito. Medyo tahimik. Yun nga lang, parang wala pa akong ah, nakikitang mga street lights. Di ko sigurado kung ito ay dapat uh, i-cover ng uh, local government o ng barangay or dapat i-cover ng mga property owners na nandito sa dulo. So ayan, malapit na po tayo. Yan, medyo nahihingal na nga ako. Alright. Okay. So bago tayo maka um, punta sa unang building or sa, hindi ko pa sigurado kung anong building yan eh. Kasi tatlong uh, condominium buildings po yan. Makikita po natin dito sa aking kaliwa Ang A R C. Ito rin ay pinaparentahan din pagkakalam ko para sa mga gusto mag-transient or basically sa mga estudyante na nag-aaral malapit sa Saint Louis Mary Heights Campus. So dito may mga business establishments din. So merong sari-sari store dito na malapit. At meron din iba pang mga stalls. Ayan. Medyo maganda rin naman ang, uh, property na ito. Ayan siya, merong parking space dito. Ayan. So tuloy nga lang po tayo sa paglalakad at, uh, malapit na tayo dito sa kanilang main gate. At dito naman sa aking bandang kanan ay meron ding parking space. At dito sa baba, ayan, uh, mga ginawang parking spaces ng mga ang gilid ng kalsada. Pero ayan, alam ko yung nakikita nyong bahay na may green na bubong. Alam ko yan na ang dulo. Di ko pa napupuntahan actually. So tuloy-tuloy lang po tayo at di, pero dito tayo dadaan sa kanilang main gate. At ayan nga po. Hi sir, kumusta? Good afternoon. Okay. Punta sana ako sa baba.
Sa Wharton, sir? Ay, doon, dito, dito.
Oo, sa Wharton. Doon na lang.
Oh, doon ang daan.
Ayaw mo ba dito ako dumaan?
Sige, pwede na.
Pwede ba? Pwede naman.
Ako. Yes, sir, iwan niyo muna ito, ilista ko. Balikan niyo na lang mamaya na, sir.
Ah, sige. Ah, sige, okay lang, walang problema.
Sige. Ay, makiki, ano kayo, sir? Christmas party niyo?
Mm-mm.
Ay, okay.
Okay lang po.
Uh, sige, sir.
Okay na, sige. Balikan ko na yung I D ko later.
Eh, eh, sir, ilista ko na lang, sir.
Ah, ah, sige, pakilisan na lang. So, ito na po, makikita nating view dito.
Unit owner pala. <laughs> Okay na, sir.
Alright, thank you po. At ito na yung unang building na bubungad sa atin, ang Harvard. Actually, hindi ko pa ito napapasok. Siguro pwede nating, uh, i-check ang loob nito. Tignan natin. Dito po tayo dadaan.
So ngayon na ako nakadaan dito. Ayan. Marami pa siyang puno sa paligid. So andito tayo sa bungad ng Harvard Building. Yan, medyo may kadiliman. Tignan natin. Tuloy lang tayo sa paglalakad. Pero kailangan hinaan natin ng konti ating boses. Kasi may mga nakatira na po dito. Ayan, so ito po ang itsura ng loob ng Harvard Building ng North Cambridge Condominiums. Okay. Ikot lang po tayo. Tapos lipat tayo sa kabilang building. May mga renovation dito na nangyayari. Hindi ko lang sigurado kung anong taon siya na umpisahan ipatayo at natapos. Hindi ako nag-research. So ito ang tinatawag nilang ground floor. Yan, may, pa may hagdan paakyat, meron ding hagdan pababa. So ikot lang tayo or itry natin ang hagdan pababa kung hindi close ang daanan. Okay, kung nagtatanong kayo kung ano yung building na kalapit lang nito, itong building na may, hindi ko alam kung anong klaseng kulay ito, na ilang metro lang ang layo mula sa Harvard Building ng North Cambridge Condominiums. Ito ay building ng Saint Louis University o S L U Mary Heights Campus. So, ang lapit niya lang. Actually, merong gate na malapit, kaya lang sala-, sarado. Tingnan natin, ha. Sige, baba tayo. Saan kaya? Check natin kung merong labasan dito. So may few steps pa para makarating tayo sa dulayan. May bukas naman yung isa pang pinto dito. At yan nga po, ito yung kanilang recycling area or dito nila, di recycling, uh, dito nila um, dinadala yung mga basurahan, yung mga basura, tapos uh, sinesegregate. So parang segregation area. So ayan nga, dito yung mga pwedeng i-recycle pa.
So, ayan ulit ang S L U building. Pero ang gate, main gate talaga ay doon sa bago ka makarating sa Baring Drive, yung binabaan natin kanina. Medyo makulimlim siya at ayon sa aking mapagkakatiwalaang source, ang temperature ay nasa twenty-two degrees centigrade. Ito alam ko public area to. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa, uh, uh, building na yan. So meron din mga spaces dito, mga gustong maupo dyan o mag-relax. Itong parking spaces, ang pagkakalam ko ay first come first serve or unahan lang. So ulit, ito yung Harvard building. Ayan, ilang floor ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight floors. Tapos dito naman sa kabila, ito na po ang Princeton building. Di ko rin kabisado kung ilang floors na to, pero check din natin. So umikot lang po tayo mga kababayan o mga kapitbahay. Ayan. Alright, ito na ang Princeton building. Ito, ito siya. Ayan. Okay. At iyan ay mga parking spaces din. Unahan lang din sa pagkakalam ko. At yung nakikita nyong susunod na building sa baba, ito na ang Wharton. Alam, pagkakalam ko ito yung pinakahuling na ipatayo. Ayan. Okay. Right. So, dito muna tayo. Papasok ako dito sa Princeton. Tapos, didiretso ako dito sa baba dahil uh, pumunta ako dito para umattend din ng kanilang party. So, uh, kita-kita na lang tayo sa next uh, episode o sa next video. Maraming salamat.